Hi guys, kakarating ko lang. Ayan, galing ko palengke dahil bumili ako ng gulay at saka bagoong. Yan, ito ang bagoong at saka gulay. Ito lang. Ito ang naabot ko sa isang daan. Wala kasi akong pera, isang daan na lang. Buti nga nakauwi pa ako kahapon sa amin at nakapamasahe pa ako. Kung hindi, di ako makauwi at hindi ko mahatid ang susi sa ano, sa inuupahan namin. Tsaka bumili ako ng ice, limang piso lang naman ang ice, kaya nakabili pa ako. So ngayon, mag-asikaso muna ako dito dahil yung isa hindi pa yun kumakain ng lunch at ako din hindi pa ako nakapag-almusal. Ay, Diyos mio. So meron ako ditong alugbati, hahatiin ko naman para sa kinabukasan. Ganyan lang ako pag magulay, hindi ubos-ubos agad. Meron akong bagoong, sa Bisaya ginamos. Meron akong karlong. Meron akong tatlong perasong okra. Singko yan, limang piso. Sampo na, ano to, al-, al-, alug, ano to, balatong. Sampung balatong, tag, ano, ang, ang cute pa naman. Malunggay. And then, the best, panglinaw ng mata, kalabasa, sampo. Kinse sana to. Eh, nung isang araw, bumili ako, sampo, ganito kalaki, sampo. Ngayon, naging kinse na. Ayoko na sana to kunin. Eh, buti binigay sa akin ng sampo. Ako pa naman, mahilig sa tawad-tawad. Andyan lang ako, dyan lang kasi ako makabudget sa tawad-tawad, di ba? Pag wala na talaga tayong pera, magtawad-tawad tayo sa, sa ano, sa tindahan. Wala na tayong choice, di ba? Pero yung mga ano dito, nasa na. Patawa, patawarin nyo kami sa aming mga binibili. <laughs> Ganyan lang. Tawad lang ng tawad. Kikis, kikiusapan natin na pwede tawaran natin, mura lang, ganun. Sampu lang kaya, ganun. Kaya, ayun. Binigay tuloy sa akin ng sampu. Kaya, thank you dahil binigay sa akin ng sampu. So, ayun. Nakapag-ulam na ako. Meron pa naman sanang, meron pa naman sanang manok na luto ko kahapon, pero hindi na kasi ako mahilig sa manok na ganitong luto. Pero yung fried chicken, mm-mm, the best yun. Maramot ako sa fried chicken.
<clears throat> Takaw ako nun sa fried chicken. Pero sa ganitong lutong-luto na manok, ayaw ko na. So, ito, hahatiin ko lang to para kinabukasan. Ayan, ito, kinabukasan to. Sa bukas na to. At saka, ito namang alugbati hahatiin para sa bukas din. Ganito lang, mag-budget. Kasi wala na akong pambili bukas ng ulam. So, ayan. Ilan? one, two, three, four, five, six. one, two, three, four. Apat. Ilagay natin. Ayan. Ayan. Lima na lang. At saka, li-, lima din sa ano. Para sa bukas. Lilima. Tapos, itong balatong, one, two, three. Ito, one, two, three, four. O, ito sa bukas na to, ang apat. Ang malunggay naman, atin pang tingnan. Ganito kasi ako, one, two, three, four, five. O siya, taglilima. Lima dito, lima sa kinabukasan. Ganito lang. Ayan, diba? O, ito na, para sa bukas na to, o, diba? At itong okra, ilagay natin to ngayon. So, pambukas tong isa, dalawa ngayon. Diba? Ang karlang naman, hatiin pa rin natin. Ganito kalaki yung karlang ihatiin na. Ayan, ito bukas, ito ngayon. O, diba? May ulam pa bukas. O, lagay natin dito, isabit para bukas. O, diba? Ito na ngayon ang ulam ko. Tapos may bagoong. Itong bagoong, mm, diba? Okay na yan. Kaysa walang ulam, diba? Yan lang. Ganito lang talaga ang buhay. Budget-budget lang. Sa isang daan. Saan ba talaga aabot yung isang daan? Ano talaga kong pera. Tagal pa naman ng sahod ng darling ko. Okay lang sana kung na ano na lang, na ano na yung tick box nila. Kaso parang feeling ko parang wala pa. Parang hindi pa hinati-hati yung tick, tick box nila ngayon. Kasi kung hinati na ngayon, makabili ako ng ulam bukas ng masarap. Pero may gulay pa. Ubusin ko muna lutuin ang gulay kaysa masira.
Yan. Diba? <clears throat> Ganito magdiskarte. Ganito magdiskarte kung wala ka na talagang, walang wala ka na talaga, ganito lang. Yung kung saan ba talaga aabot ang isang daan mo. Hmm, diba? Tsaka may talong pa nga isang piraso dito. Ito pa yung talong. Oh, diba? May talong pa at saka may munggo pa. Yung munggo, pwede ko yan bukas lulutuin. Lagyan ko siya ng ano, lagyan ko siya ng alugbati or malunggay. Hmm, diba? Hindi to pwede pa bukasin yung hatiin para bukas yung kalahati, hindi kasi masira tong talong. Ay, lutuin na lang natin to ngayon. Hmm, diba? Tamang-tama lang. <clears throat> At pwede din naman ako makabili bukas ng isang pirasong talong kung gusto kong lagyan ng talong pa bukas ang mal-, ano, lauoy ko. Pero ayaw ko na. Ito lang, hinati ko. Dun sa kabila, bumili ako ng ganito. Ang nipis-nipis. Dito lang. Tingnan nyo ha, yung sampu niya. Ganito, ganito kalaki ang sampo. Tapos ganito kal, ano, sampo. <clears throat> Dahil hindi ko, ayo, hindi na ako bumili. Hindi ako nag, ano, wag na lang kasi masira. Bukas ko pa yan lulutuin. Kaya, hindi ko na tinuloy binili. Nagalit. Eh, ali, lugi naman ako. Kung sampu nga lang yung budget ko, tapos bibigyan pa ako ng kasi liit pa sa sampu. Eh, di doon na lang ako sa suki ko. Doon na lang ako sa suki ko bumili. So, ayan, ito na siya. Malung, ah, alog, ah, ano, karlang, talong, at kalabasa, at saka okra. Ito pa yung balatong. Hindi ko pa inano. Ang cute naman ng balatong, pero okay na yan. Kasi, ano, marami naman eh.
Akala ko nga hindi ako makabili ng ano, ginamos. Buti na lang nakabili ako kasi twenty lang ang baso. Buti na lang nakabili pa ako at may natira pa akong pera. Ayun. Yung natira, kung ako kung ano mabili ko dyan. thirty pesos na lang, thirty-five ata yun ang natira. Bili ko na lang yan bukas kung anong maibili o sa sunod na araw. Kasi twenty-five pasahod ng isa eh. Kaya budget talaga. Gulay-gulay. Parang nagustuhan ko na may alugbati yung gulay ko. Kasi dati magugulay ako, hindi ako maglagay ng alugbati. Kasi yun nga, nab- nabahuan ako sa alugbati. Pero nakakain ako ng alugbati. Masarap naman pala. Bibili sana ako ng ano, bibili sana ako ng ampalaya kasi yung asawa ko, paglutuan ko ng ampalaya at itlog, ihalo. Kaso nga lang, mahal. Hindi kasya yung pera ko. Magkano na lang yung pera ko, diba? Kung ampalaya naman ang lulutuin ko, puro sa ampalaya, wala akong ulam kasi hindi naman talaga ako kakain ng ampalaya kasi mapait. Ay, ito na lang ang binili ko. Patas kaming dalawa, puro gulay kainin namin. Puro gulay ang ulam. Dalhin ko na lang tong manok sa kanya. Ayaw kong kumain niya. Ayaw ko na niyan. Kanya na lang. Kasi pupunta ko ngayon sa hotel at mag-upload sa video. <clears throat> Magtambay, magpa-aircon. Buong maghapon. Diba? So, so, lagayan natin sa alugbati. Ito na lang. Ayaw ko siyang gisahin, baka mapanis lang din naman.
Sarap ng alugbati pag fresh. Galing, galing pa sa puno. Ito pa, hindi na to presko. Sige lang. Ganito, sampo. Dahil ito, oh, di ba? Sarap sana to itanim. <clears throat> Kasi, pag maitanim to, mabubuhay talaga to. Pag itanim. Kaso nga lang, wala akong mataniman dito. Din, ihahalo ko na lang to ng ganito, oh. Wala nang, wala nang pili-pili. Sayang, sampu mo. Kunti nga lang yung ulam mo. Itatapon pa. So, ayan. Dahil ay, dahil ay ano, tapos na ako maghimay-himay sa aking gulay. Dito na naman ako. Ililigpit natin tong mga baso ko. Para dito ilagay ang ating hugasin. Ayan. Diba? So, paglutuan natin ay kawali. Hugasan muna natin ang kawali. So, ayan. Sindihan natin ang ating mahiwagang tin. Mm. Takot ako ng ganito kasi matakot ako eh. Eee! Natakot ako. So, ayan. Lagyan natin siya ng tubig. Ang sabaw ko ay mineral. Ayaw ko magsabaw dito sa gripo kasi mga lapit kasi sa ano, malapit lang sa river. Kaya iwan natin, malay ko yung tubig baka na ano sa sapa, diba? Kaya mineral na lang ang isasabaw ko.
Okay na yan. Hugasan natin ang ating gulay. Ayan, hugasan natin ang ating gulay para ihalo natin dyan. Para ilagay na natin sa kawali. Ayan. Tapos, ang alugbati, hugasan din. So, ayan lang guys. So, ako'y magpapaalam na. Bye!